Dapang-dapa. Dadayo naman siguro yan Surigao. Laging Surigao yan sila amigo. Alright, bumitaw na yung mother boat mga amigo. Mula dito sa home port, tatakbo na naman tayo ng two hundred twenty nautical miles ng dalawang araw at good morning mga amigo.
Mamaya yung bigo yan.
Dito yung grocery namin.
Pagkamaya natin yan.
Mga bigas. Si Brulo, tigas kasi ng ulo, hinakot ng bigas, maulan no. Sige lang, sige lang, sige lang.
Alis tayo?
Sige, ha?
Alis daw tayo?
Oh, bakit? Habol ka pa? <laughs> Huwag mo lang buhatin, Joe. Itulak mo lang. Eh. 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 Aba, wala kang lakas sa'yo. Parang hirap na hirap pa. Putos na ng kayan. Aba, talaga naman eh. <laughs> Parang hingal-hingal ka ngayon ha. Parang, aba. Nagpapahabol pa yata tong kumag na to ah. Sige, yung bigas. Bigas kay maulan.
Nabukatin yung bigas.
Tapos tao dito, Loy.
Ito na.
Walang tao sa bangka, Loy. Mula na. Kailangan tao doon, walang mag-abot. Sa board, sampay natin. <clears throat> Amigo, ang simula ng aming ano, panglimang laot. Gulay, mga grocery. Mantika.
Ito kami sili.
Ah. Makina ni Oliver Lot, ay Loy. Ay, kay Oliver lang. Lah, suka may silya. Ayos to, bago to. Sukang Abia Winners. Ah, Abia Winners. Ah, kuya wala. Abia Winners na nila.
Dumandali mo na. Yung mga gulay.
Bakit? Alin?
Yung mamaya na makina.
Ay no, kadami si Bugatti dai. Di. Wala nga tayong katulong doon. Mahirapan na naman doon. Dapat may tulong ka. Masyadong relax lang.
Ay, inalis niyo na yung kahoy doon sa yung nakabalagbag sa taas. Inalis niyo yung kahoy.
Saan?
Yung hanger sa taas, hindi pa.
Wala po eh. Di namin alis.
Ay, yung kahoy na sa ano, yung malaki pang ilalim.
Iniwan nyo kami kahapon ay. Putos na, naisama na naman kami kahapon ba?
Hindi, yung ano, yung kahoy ba yung naka, nasa ba?
Wala pa nga, yung papag lang yung binalik namin.
Ay, yung ano, lakapan.
Oo. Oh. Nandar lang namin makina. Kasi migo kahapon, hindi, ka, hindi ako nakablog kahapon. Ah, wala pa nga tao loy. Hindi natin sila, wala kang katulong dito. Nag-ayos kami sa makina. Ah, ginawa yung ano, yung crankcase.
Ah, ayos naman na. Kaya, yun. Ito naman ang simula ng ating adventure, no? Sa Pacific Ocean.
Yung bigas mo na doon na.
Hakot na ng bigas.
Nanaula na. Oh.
Kaya nga, walang tao doon. Nakot mo kasi, ay, sabi daw ay gulay na unahin. Si Birds, pula na, patay na. Nabutan niyang bigas ngayon, patay na.
Pasapay siya doon, pasampa. Yo, sampa na, Yo!
May bigas pa nga oh, mga ulanan. Alright. Good morning, everyone. Kana may salay. Sampay mo si Kadyo. Di raw na mo sampay patana mo. Wala kang katulong doon.
Saray.
Ta, umani Birds.
Di, kaya kinato, binili.
Ato ni tanan.
Oo, ito, ito na. Kukuha ko yung mais.
Kini. <laughs> Pampaboy na siya.
Tara, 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 tara.
Ata pala yun. Tulak loy, tulak loy. Loy, tulak loy.
Eh, saya, saya.
Sus, pambihira oh.
Sumakay, sumakay.
Pambihirang buhay ito.
Tulak nga. Gi.
Eh!
Eh, tulak loy.
Katulong, wala na, walang katulong!
Pambihirang buhay ito.
Das!
Oh, nako, yung dalawa. Eh!
Giloy, sus, pambihira oh.
Pambihira. Eh! Pambihirang buhay ito.
Ayo.
Ay, nandiyan na, nandiyan na daw papel.
Andiyan na.
Oh, hatid na daw ni ma'am.
Ah, alis na tayo ngayon.
Nandiyan na, hatid na daw.
Sabi wala.
Ngayon lang, pag, pagkuha ko sa lay, tumawag.
Ah.
Tumawag ka Marisa.
Tayo, til, birds.
Sige, tumawag. Awag ko lang kumakalis, si hatid na daw eh. Pero pupunta pa sa sa kano, sa Coast Guard.
Punta pa.
Oo.
Ilang ah, kaalis lagi tayo. Lantap. Pura buyag oh.
Kuha ko sa lay dyan mamaya.
Oh. Wala tayo pinya, loy. Wala tayo pinya.
Ano?
Saan? Ah. Ha ha. Ha ha. Ah, patay na, patay na, ulan na.
Ano? Eh, sasabi ko sa Iloy ay.
Sabi ng ulan na eh.
Eh, naging dalawa.
Sabi siya, eh, inabot ng ulan, ng bigas, basa, patay na.
Oh, ano na yun? Asan ko?
Patay, ulan na.
Patay ang bigas, mabasa yung bigas. Dapat kung...
Sige, unahan sa itong bigas.
Eh, nandiyan na, wala pa naman ay.
Ah, sige, sige ah. Karakarakas ito sa bulo eh.
Oh, no.
Inakot yung bigas. Ako lang birds, dito birds.
Dapat mamaya sa nila.
Yung kayo sa, one, i, i, ano mo. Edit so yan. Yan. Sabon, akin to.
Yun, may mas, mas blue na.
Akin tong galon.
Ang request ni Robin Robin.
Wala, suka, sili.
Suka. Tay ulan na, pambihira oh.
Bihira oh, bigas.
Ah, blessing yan, blessing of God. Mm. Ito birds, pinaka-importante ata.
Ito, bigas mo sa bangka, gila.
Pag walang ata, wala tayong pang
Ano ata?
birds.
Oo.
Yun, kahit tulungan natin yung bigas para mabilis. Tali ko muna to.
Oh, sige.
At syempre ito. Aw. Ulan na. Patay tayo dyan. Ka. Ulan na.
Alam na yan, Loy. Hindi na kailangan tanungin yan, alam na yan.
Simuloy yung bigas, Loy. Nako, patay tayo dyan. Dito lang, dito yung bigas ito.
Bawal na, Jo. Babasa yung bigas.
Liloy.
Ito, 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 para ba?
Diretso na sa top.
Kaya nga.
Kaya ako lang para kasi pasok ito, may ulan pa.
Kaya mo, yan, okay, okay, okay yan, Jo. Okay na, huwag na ipasok. Yan lang, yan lang. Oh.
Lah, marami pa man yan.
Mamaya na dito sa taas, may ulan na.
Basa niya yan.
Ito muna, tambak ko muna dito.
Ha?
Una, una itong bigas.
Dito na sa, dito.
Dito na. Dito na.
Uy, patay, basag ang pom.
Ay, sira. Sira, sira. Oh.
Aray ko. Tinakot kasi ni Bruno yung bigas, oh, pa.
Oh, nilabas mo muna yan.
Tao. Agoy na lang. Diretso.
Ah, ako na, ako na sa kwan. Sige, sige. Ila, ilabas mo muna yung foam. Yung foam lang ilabas mo kay magbasag. Buti ko sa'yo yan, hindi akin yan.
Basa ng bigas.
Basta na, ano, binaba, binaba agad, kinuha ka agad.
Ah. Mansit na mansit. Ang mahirap buhay, oh.
Eh, na lang. Ay, ayos na yan. Bago pa naman.
Yap. Basa ang bigas ba eh.
Wala palang burner, wala.
Barner? Umot lang.
Dapat ay pabita reserva na pagpaog na ba itong burner, basig bibigay na.
Umot, umot ka sir, sir baka.
Pagmanyan na ba yan yung huling araw natin?
Wala na, Jo. Wala na taas. Ang bigas namin. May tira pa kami ng dalawa. Hiniram sa Pangulong yung dalawa.
Itong luma, ilabas natin to. Yung mga bago, yung ating ano, ilalim. Okay. Muntik nang mabasa. Muntik lang. Hindi ganong basa. Yep. Ah. Alright.
Ginagawa mo.
Ito amigo, nagkuhang karne. Hinintay ko lang. At ah, dito tayo maghintay. Dito mga bangka dito mga amigo, iba ay kargado na. Yan, kargado na. Katulad ditong dambuhalang bangka dito. Harvey. Kay Bus Ala na bangka no. Ito, palaot na rin to. Kami naman na mamaya ay palaot na kami. Kung darating yung papel na hinintay namin. Yan, oh, grabe. Malaki yung bangka na ito mga amigo. Malaki pa to sa sinasakyan natin. Siguro two hundred block ito. Ang daming ba to? Kargado. Dapang dapa. Dadayo naman siguro yan Surigao. Laging Surigao yan sila amigo. Oh, laki. Laki. Dambuhala.
Ah, kanina pa ako dito ba?
Ah!
Ah, tanong kay kuya, tinatawag-tawag ako sa'yo.
Kanina pa daw.
Nagtisinyas ka doon sa bangka doon.
<laughs> Dulo.
Doon, nagsinyas ka.
Kanina pa ako naghintay sa'yo. Nabasa na nga na ako. Wala akong kaputi ay.
Di, diretso ka na dyan, magbibili na ako.
Ay!
Sige, mamaya pa naman sige na to. Lagi may tao pa naman doon. Bakit? Papados ka?
Wala.
Akala ko.
Saan ka? Hindi kasama sa bangka?
Bibili pa nga ako doon.
Ah, sige.
Una ka na doon.
Daming ulam namin amigo. Manok, twenty kilos. Karning baboy, ten kilos. Mga gulay. You know. Ibaon namin para hindi masira. Pag matagal kasi, dito kayang lutuin ng ano, pag labigar lang, hindi kayang ubusin. Sobrang dami.
Alright, bumitaw na yung mother boat mga amigo. Pupunta muna kami doon sa ano muna, sa puruhan. Kukunin namin yung ano, ah, uh, palapa ng niyog para gawing habong sa mga private. Alright. Ito na naman ang simula ng ating uh, fishing adventure mga amigo. Uh, hopefully this time ay <laughs> makahuli kami ng uh, sapat din at uh, sana matsambahan namin ng mahal na presyo. No? Yan. Hindi pa tayo makamove on sa trenta y singko ang kilo. Sana maka uh, bawi man lang sa sunod na doong mga amigo, no? Gaano man karami ang ating matanggap na biyaya ngayon sa laot at mga amigo, ay isang biyaya mula sa ating Panginoon na dapat ipagpasalamat. Kaya yon, mula dito sa home port, tatakbo na naman tayo ng two hundred twenty nautical miles ng dalawang araw at dalawang gabi mga amigo. So yan. Oh, balagbag lang. Okay. Pagis sirmi. Yan. Lima, sampu. Isang daan pa. Solo niyong dalawa, solo niyong dalawa. <laughs> Solo yung dalawa. <laughs> Solo na.
Ligo talaga ito ngayon.
Yep. Ako lang bira. Yan. Okay. Okay. Ano Jeremy, kaya pa? Magsabi ka lang, kaya ikaw naman hawak dito. <laughs> Eh eh, sundalo. Magsundalo. Apat. Apat yan ha. singkwenta. Okay. Tama mo na to. Balik na lang. Yun oh. Okay. Tulak mo na Jeremy. Tama na yan, mamaya. Balik na lang ko. Isa lang Rins.
Mm. Mm. Irin siya, maipit ka. Balagbagers. Top. Yap. Ba. Siya rin sa natusok. Wow. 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 Oh. Ito yung padarawan namin ng tulingan, migo. Ay, wag naman tulingan. Dilawan lang. Wala na. Isa na lang. Ay, nakita ko na si Brunoy.
Tago tayo na, tago.
Tago na naman sa unahan ba?
Eh, tinulak.
Ay!
Tinulak, ay, nako.
<laughs> May balak yata si Benito ba?
Ay,
May balak, Benito, tusukin.
malaki baka.
Ha?
Wala lang, amigo.
<laughs> Ha? Wala na. Birahi! Birahi, Nonoy!
one hundred, one hundred ten piraso daw ang dala namin. Ito. Palapa. Para padarawan namin ng tulingan. Ay, wag naman tulingan. Galunggong lang. <laughs> Galunggong. Galunggong. Yan. Oh my God. Alright, tapos na. Iakyat na lahat doon sa taas. Wala, walang daanan. Ha? Ito yung mga palapa namin, amigo. one hundred ten piraso. Ito yung lalagyan namin sa mga buya para darawan ng tulingan. Wag naman, tuna lang, tuna. Yan mga amigo, nandito na tayo sa bangka at bantay na kami sa aming fishing ground. Nasa layong two hundred twenty nautical miles yung tatakbuhin namin na naman. Nasa dalawang araw at sa dalawang gabi mga amigo. Approximately. Para ating kasama, busy sila sa paggawa ng makina. Pero yung iba nagkondisyon sa makina. At yung iba naman ay kondisyon na. Tayo amigo, linisin natin yung service natin dahil marumi. Ah, bungad pati tayo kaya kailangan natin kailangan natin ano, ah, ihanda yung ano natin, mga gamit kasi nasa bungad tayo, tayo ang unang bababa kaya yun. Nasa layong ah, thirteen nautical miles yung Polillo Island. So yan mga amigo, ah, mag-prepare lang muna ako sa aking mga gamit at mga kailangan sa laot, no, para ready tayo sa ating pagbaba. Ah, ilang araw mula ngayon ay nandun na tayo sa fishing ground, kaya naman ay abang-abang sa ating mga uh, magiging fishing adventure sa laot mga amigo. Hopefully ay makahuli kami ng marami lahat at uh, sana kamti namin ang biyaya ng dagat, no. Yan, sana matsimpuhan namin ang mahal na presyo pag uwi. Yan sa inyong lahat, uh, good morning. Hanggang dito lang muna tong video na ito mga amigo. Update tayo sa next video, no. Sa inyong lahat, uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers, sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Uh, good morning at uh, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Until next video mga amigo, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw o pag-amping mong tanan.